Kumusta, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay nandito po tayo sa Vegetable Derby ng uh, Upag, Batangas. Ayan po ang ating mga tumitong nakikita din eh. Yan, napakapunga po mga ka-farmers ang variety na to. Ranger pala. Yan, maganda. So marami din yung mga variety ng mga kamatis nating makikita mga ka-farmers. Ito si Fantastic ng Condor. At ito naman po si Scarlet. Overripe na ang bunga. Ang daming bunga. Pero overripe na. Yan. Mga malalaki ang mga bunga. So yun po ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. Kumpul-kumpul po ang bunga oh. So Scarlet po pala to. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, uh, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.